He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa mga sumunod na araw, nanatiling tahimik ang lumang bahay sa Tondo. Walang bakas ni Elena, walang nakarinig ng kanyang tinig. Ngunit ramdam ng mga kapitbahay ang bigat ng katahimikan na bumabalot dito. Minsan, sa gabi kapag malakas ang ulan, may makakarinig na yabag mula sa loob, o mahinang iyak ng bata na dumadaan sa hangin. Ngunit kapag sinilip nila, nakasara naman ang lahat ng pinto. Sa mesa, nanatili ang sobre. At sa tuwing may bagong taong papasok sa bahay, hindi mapigilan ang paglapit ng kanilang mga mata roon, na para bang tinatawag sila ng lihim. At doon nagsisimula muli ang kwento. Ang sumpa ay hindi nagtatapos, sapagkat sa likod ng bawat pinto, laging may aninong naghihintay, at laging may bagong tagapagbantay na isusumpa ng dilim. Sa bawat pintig ng puso ay may aninong nakatago. At sa bawat pintuan ay may sikreto na hindi dapat mabuksan. Ngunit paano kung ang pintuan mismo ang kusang nagbubukas sa dilim ng gabi? Sa isang lumang bahay sa Tondo, kung saan ang bawat kahoy ay may bakas ng kasaysayan, nakatira si Elena, isang dalagang mahilig magbukas ng mga lumang sulat ng kanyang lola. Hanggang isang gabi, nakatagpo siya ng sobre na walang pangalan. Ngunit may marka ng pulang selyo na tila dugo ang ginamit. Hindi niya alam kung bakit nanginginig ang kanyang mga daliri habang dahan-dahan niyang binubuksan ang sobre. At doon niya nabasa ang mga salitang hindi niya makalimutan. Sa likod ng pinto, may mata na laging nakatingin. Simula ng araw na iyon, hindi na mapakali si Elena. Sa tuwing sasara ang lahat ng ilaw, at mag-isa siya sa sala, laging naroon ang pakiramdam na may nakasilip mula sa likod ng lumang pinto. Isang gabi habang malakas ang ulan, narinig niya ang mabigat na kaluskos. Parang may humihila ng kadena mula sa kabilang panig. Huminga siya ng malalim at tinawag ang pangalan ng kanyang lola. Ngunit wala ng buhay ang matanda, ilang taon na ang nakalipas. Dahan-dahan siyang lumapit sa pinto. Ramdam niya ang lamig na parang galing sa puntod. At bago pa niya mahawakan ang seradura, may biglang tumapik sa kanyang balikat mula sa dilim. Napalingon siya. Ngunit walang tao. Pagbalik ng kanyang paningin sa pinto, kusang gumalaw ang seradura at dahan-dahang bumukas ang pinto. At sa liwanag ng kidlat, may aninong nakatayo sa loob. Tahimik. Hindi kumikilos. Ngunit ang mga mata nito, nakatitig diretso sa kanya. Nanigas ang buong katawan ni Elena. Parang natuyo ang kanyang hininga. Habang ang anino ay unti-unting humakbang palabas ng pintuan. Ang tunog ng bawat yapak ay mabigat. Parang nagmumula sa ilalim ng lupa. "Sinusundan kita mula pa noon." Isang tinig na mahina ngunit malinaw dumampi sa kanyang tenga. Tinig na hindi niya makilala kung lalaki ba o babae. Ngunit puno ng galit at lungkot.
Napaatras siya hanggang sumandal sa pader. Ngunit ang anino ay hindi humihinto. Sa bawat galaw nito, parang lumalapit ang lamig sa kanyang balat. At lalo pang nagdidilim ang paligid. Kahit may kidlat sa labas, parang nilulunok ng dilim ang bawat liwanag. Nang bigla niyang maalala ang sulat, muling lumapit ang kanyang isip sa mga salita. Sa likod ng pinto, may mata na laging nakatingin. Napagtanto niyang hindi iyon babala, kundi paalala na may nakatali sa kanilang pamilya. Isang sumpang hindi natapos ng kanyang lola. Naghanap siya ng lakas upang magsalita. "Sino ka? Ano ang kailangan mo sa akin?" Ngunit bago pa man siya makasagot ng anino, may kumalabog na malakas mula sa itaas ng bahay. Parang isang aparador na bumagsak. At sa parehong sandali, ang anino ay biglang nawala. Iniwan siyang mag-isa sa harap ng bukas na pinto. Habang humahabol ng hininga si Elena, narinig niya ang mahinang iyak ng isang bata. Galing mula sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Isang tinig na pamilyar, na parang boses ng sarili niyang pagkabata. Nanginginig ang tuhod ni Elena habang dahan-dahan siyang umaakyat sa hagdan. Bawat baitang ay umaalingawngaw. Parang may kasabay siyang hindi nakikita. Ang iyak ng bata ay lalo pang lumalakas. Mahahaba at basag ang bawat hikbi, na parang humihingi ng tulong o nagbababala ng kapahamakan. Pagdating niya sa itaas, nakita niya ang pinto ng dating silid ng kanyang lola. Kusang bumukas iyon. At sa loob, sa gitna ng lumang kama, nakita niya ang isang maliit na figura. Isang batang babae. Nakaupo, nakatalikod, at umiyak. "Bakit ka nandito?" Mahinang tanong ni Elena. Ngunit hindi siya sinagot ng bata. Bagkus ay huminto ito sa pag-iyak at marahang tumingin sa kanya. Doon niya nakita ang sarili niyang mukha. Ngunit mas bata, mga 7 taong gulang. Parehong-pareho. Ngunit may matang itim, walang puti. Na tila walang hangganan ang lalim. "Hindi ka dapat nagbukas ng pinto," sabi ng batang boses. Na parehong-pareho ng kanyang tinig. Ngunit mas malamig, mas mabigat. At habang sinasabi ito, dahan-dahan itong bumaba mula sa kama. Unti-unting lumalapit kay Elena, na para bang siya mismo ang kanyang kinatatakutan. Humakbang paatras si Elena. Ngunit bawat hakbang niya ay parang hinihigop ng sahig. Parang walang bigat ang katawan ng bata. Habang patuloy itong lumalapit, mga paa nitong halos hindi dumidikit sa kahoy. "Nandito ako matagal na," bulong ng bata gamit ang tinig na siya ring sa kanya. "Bawat gabi, nakatingin mula sa likod ng pinto. Bawat araw, naghihintay na tawagin mo ako." Lalong bumilis ang tibok ng puso ni Elena. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang tumakbo. Ngunit walang tunog na lumalabas sa kanyang bibig. At sa sandaling lumapit ang bata ng halos abot kamay na, biglang nagdilim ang buong paligid.
Walang liwanag ng kidlat. Walang ingay ng ulan. Tanging mga mata ng bata lamang ang kumikislap sa kadiliman. Ramdam ni Elena ang malamig na hininga nito sa kanyang mukha. At ang mga salitang binitawan ay parang sumpa. Ikaw ang susunod na mananatili sa likod ng pinto. Kasabay ng mga salitang iyon, bumukas muli ang pinto sa kanyang likuran. Malakas na pagaspas ng hangin ang dumampi. At isang maitim na kamay ang dahan-dahang lumabas mula roon. Unti-unting humahawak sa balikat niya. Napakislot si Elena nang maramdaman ang malamig na haplos sa kanyang balikat. Parang yelo na dumidikit sa kanyang balat. Dahan-dahan niyang nilingon ang likuran. At nakita ang kamay na hindi tao. Itim, mahaba ang mga daliri, at may kuko na parang matutulis na bakal. Mula sa bukas na pinto, may lumalabas na usok na kulay abo. At sa usok na iyon unti-unting humuhubog ang isang mukha. Mukhang pamilyar. Mukha ng kanyang lola. Ngunit baluktot, puno ng galit, at may mga matang pula. "Elena!" sigaw ng tinig na parang mula sa ilalim ng lupa. "Bakit mo binuksan ang pinto na matagal kong isinara?" Napaatras siya, nangingilid ang luha. "Lola? Ikaw ba yan?" Ngunit bago pa man siya muling makapagsalita, ang batang kahawig niya ay tumawa ng mahina. Isang tawa na malamig at mapanlinlang. "Hindi mo na siya lola. Matagal na siyang kabilang sa dilim." At sa isang iglap, ang bata at ang aninong kamay ay sabay na humakbang papalapit. Ang sahig ay nagsimulang umuga. Parang ang buong bahay ay humihinga. At mula sa lahat ng pintuan ng lumang bahay, isa-isang naririnig ang mga seradurang bumabaling. Isa-isa silang nagbubukas. Kasabay ng unti-unting paglapit ng mga anino mula sa bawat silid. Halos hindi na makagalaw si Elena. Habang unti-unting napapalibutan ng mga anino ang buong pasilyo. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa dilim. At ang bawat hakbang ay nagpapabigat sa hangin. Ang batang kahawig niya ay huminto sa harap niya. Ngumiti ng malamig na ngiti. "At ngayon, ikaw nang magbabantay sa pinto." Nagsimulang lumapit ang maitim na kamay mula sa likod ng pinto. Dumampi iyon sa kanyang dibdib. At biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Parang may hinihigop mula sa kanyang kaluluwa. Parang tinatanggalan siya ng lahat ng alaala. Sa huling lakas na natitira sa kanya, napasigaw si Elena ng buong pangalan ng kanyang lola. At sa saglit na iyon, parang huminto ang lahat. Ang mga anino ay natigilan. At ang mukha ng kanyang lola mula sa usok ay muling lumitaw. Ngunit sa pagkakataong ito, may bakas ng luha sa kanyang mga mata. "Elena, patawarin mo ako." Mahina ngunit malinaw ang tinig. "Ang sumpa ay hindi ko natapos. At ngayon ikaw ang susunod." Nanginginig si Elena, hindi alam kung iyak o sisigaw. Ngunit sa bawat segundo, mas lalo niyang nararamdaman ang paghila ng pinto sa kanyang katawan. Parang may lakas na gustong laminin siya ng buo.
Habang ang mga mata ng bata, na siya ring mga mata niya, ay nakatitig sa kanya na parang salamin ng kanyang magiging kapalaran. Pinilit ni Elena na kumawala. Ngunit parang nakagapos ang kanyang mga paa sa sahig. Ang malamig na hangin mula sa pinto ay dumadaan sa kanyang balat. Sumusunod hanggang buto, hanggang kaluluwa. Ang batang kahawig niya ay unti-unting naglalaho. Natutunaw na parang usok na hinihigop pabalik sa dilim. Ngunit ang mga mata nito ay nananatili. Nakasabit sa hangin, nakatitig. Parang ipinapasa sa kanya ang isang lihim na responsibilidad. Muling nagsalita ang tinig ng kanyang lola. Mahina ngunit puno ng bigat. "Elena, wala kang pagpipilian. Ang pinto ay laging may tagapagbantay. At ngayon, ikaw na iyon." Lumakas ang hangin. Parang bagyong galing sa loob ng bahay. Isa-isang nagsara ang ibang mga pinto na nagbukas kanina. Hanggang sa isa na lang ang naiwan. Ang pinto sa kanyang likuran. Naramdaman niyang hinahatak na siya papasok. Dahan-dahan ngunit tiyak. Habang nalalapit ang kanyang katawan, nakikita niya sa kaloob-looban ang napakaraming mata. Mga matang matagal nang nakakulong. Mga kaluluwang hindi nakawala. Sa huling sandali bago siya tuluyang lamunin ng dilim, narinig niya ang sarili niyang tinig. Ngunit hindi galing sa kanyang bibig. Isang bulong na gumagapang sa paligid. "Ako na ang bagong anino. Ako na ang bagong bantay." At sa mismong sandaling iyon, tuluyang naglaho si Elena sa likod ng pinto. Ang hangin ay biglang tumigil. Ang ulan sa labas ay bumagal. At ang buong bahay ay muling nanahimik na parang walang nangyari. Ngunit sa sala, ang lumang sobre na binasa ni Elena ay nakabukas pa rin sa mesa. Gayon ay may dagdag na sulat na nakasulat sa pulang tinta. Mga salitang hindi niya isinulat. Ngunit malinaw na malinaw. Sa likod ng pinto, may bagong mata na nakamasid. Mula sa dilim ng hagdan, isang mahinang hagikhik ng bata ang muling umalingawngaw. Kasunod ang dahan-dahang pagbukas ng pinto, na tila naghihintay ng panibagong papasok. At sa bawat pintig ng lumang bahay, parang may bagong hininga itong isinilang. Isang hiningang nakatali sa sumpang walang wakas.